Hello po, good afternoon po. Shoutout po kay Ma'am Agripina Evangelista. Sabi niya, mga kamag-anak, nakakaawa nga naman mga farmer natin. Tataas ang gulay saka wala na. So, yun po ang masakit na katotohanan, mga kamag-anak, sa ating mga katulad kong mga farmers na yung ating gulay kapag umaani tayo, mga kamag-anak, eh ang baba ng presyo. Tapos magmamahal yung gulay, mga kamag-anak, kung kailan wala na tayong tanim. Totoo po yan at ramdam po yan ng mga marami po nating mga kababayan, ng mga farmers po magugulay, at hindi lang po dyan, pati po yung mga ating pong mga magsasaka, yung mga nagtatanim ng palay, ayan. Lalo na sa mga nagtatanim siguro ng sibuyas, so, 'di ba? Pagka wala tayong mga inaani, sobrang tataas, sobrang napakamahal ng mga ano, ng mga gulay na yan, ng mga palay, bilihan ng palay, bilihan ng sibuyas, sobrang mahal. Pero kapag ka dumating na yung time na nakapagtanim tayo at umani na tayo, mga ka-farmers, ramdam natin pare-pareho na talaga namang mababa ang bilihan, mababa ang paktura. So minsan may meron sa atin mga swerte na nakakatapat. So di naman natin maitatanggi yun na minsan nakakatapat talaga tayo ng mahal. Pero hindi rin natin maitatanggi na mas madalas, mga kamag-anak, mga ka-farmers, na mura yung natatapatan natin. So wala, ano lang, masakit din talaga isipin yun, mga kamag-anak. Siyempre na lahat naman tayo siguro napapaisip ng gano'n.